May mga taong hindi ginagamot ng doktor. Hindi dahil wala silang sakit, kundi dahil wala silang kasamang sintomas na kayang sukatin. Gising pa sila. Kumakain. Nagtatrabaho. Ngumingiti. At unti-unti, nalalason. Hindi ng lagnat, kundi ng tunog na hindi naririnig ng tenga. Isa si Tomas sa mga ito. Dating guidance counselor sa Lucena. Maamong mukha. Malinis ang damit. Minamahal ng mga estudyante. Ngunit mula nang matagpuan niya ang kapatid niyang nakaupo sa gilid ng kama. Nakangiti, nakadilat. Puno ng butas ang leeg kung saan tumutubo ang mahahabang buntot ng insekto. May pumunit sa pagitan ng isip ni Tomas at ng kanyang katawan. Hindi na siya natulog. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa ingay. Sa bawat pagpikit ng mata, naririnig niya ang mga tunog na hindi niya kayang ipaliwanag. Ang kaluskos ng mga kuko sa papel. Ang pag-uumpugan ng maliliit na buto. Tunog ng pader na unti-unting gumuho. Paulit-ulit, paulit-ulit. Hanggang sa maging parte na yon ng kanyang utak. Sa umaga, mukha pa rin siyang tao. Pero sa bawat tingin niya sa salamin, parang hindi niya na maalala ako kung anong ibig sabihin ng sarili. Ang mukha niya, pamilyar, ngunit banyaga. Parang pinagsama-sama ang hiwa-hiwalay na bahagi ng mga tao na hindi niya kilala. Mas lalong lumala ng isang araw habang naliligo. May napansin siyang maitim na himulmol sa gilid ng kanyang kuko. Hinila niya ito. Napunit ang balat. Sa ilalim, walang dugo, walang laman, kundi mainit na alikabok.
Sa takot, sinunog niya ang mismong kuko gamit ang isang posporo. Sumigaw siya, ngunit wala siyang narinig. At sa salamin, nakita niya ang sarili niyang nakangiti habang naghihiyaw ng walang tunog. Sa gitna ng kanyang mata, dumaan ang isang maliliit na anino. Nakangiti, kumakaway doon sa loob. Doon niya naintindihan, may ibang gumagapang palabas sa kanya. Tuwing hihiga siya sa kama, ang kutsyon ay gumagalaw. Hindi dahil sa hangin, kundi dahil sa mga kamay sa ilalim. Nagpupumiglas, humihila sa kanyang likod, sinisipsip ang kanyang alaala. Unti-unting nawala ang mga pangalan ng kanyang mga magulang, ng kanyang asawa, ng sarili niyang pagkabata. Sa loob ng bahay, nabubuhay ang mga dingding. Nagkakaroon ng balat. Ang kisame ay, ay tumibok, tila may pulso. Ang refrigerator ay nangamoy. Amoy laman. At sa loob nito, hindi pagkain, kundi pitong piraso ng kanyang katawan. Isang kuko, isang hibla ng buhok, at sa isang garapon, ang kanang mata na hindi na niya namalayang nawala. Kapag lumalabas siya ng bahay, pakiramdam niya ay pinapanood siya ng lahat. Ngunit kapag nilingon niya sila, wala silang mata. Puro alikabok ang loob ng kanilang mga mata. Lumalangoy at umiikot. Para bang hinahanap ang nawawalang pintuan. Siya yun. Sa pinakadulo ng pagkabalisa niya, nagkulong siya sa banyo ng tatlong araw. Walang pagkain, walang tubig. Ang hangarin, kung hindi ako lalabas, hindi nila ako madaraanan. Ngunit sa ikatlong gabi, nagsalita ang alulod ng inidoro. Hindi yun wika, kundi tugtugin ang pira-pirasong kagat ng alikabok. At mula sa loob, bumulwak ang itim na usok na hugis mukha niya. Hindi ito panaginip dahil hinawakan siya nito sa pisngi. Binuksan ang bibig. Walang kinain, walang sinaktan.
Pero bumulong. At ang bulong ay dumaan sa kanyang laman, diretso sa buto. Doon niya napagtanto. Hindi ka sisidlan, Tomas. Ikaw ang pintuan.
At oras na para magbukas.
Pagbukas niya ng pintuan ng banyo, hindi na bahay niya ang tumambad, kundi isang disyerto ng tuyong balat. Walang puno, walang hangin. Sa lupa, mga bitak na parang ukit ng kuko. Sa gitna ng kawalan, isang dambuhalang itim na duwende na gawa sa laman. Libo-libong mata. Bawat isang nakatitig sa kanya. Hubad, humihinga, naghihintay. Sa dibdib ni Tomas, lumitaw ang selyo. Hindi niya ito hinawakan. Pinitawan niya ang pag-aari sa sarili niyang pagkatao. Wala nang Tomas. Ang natira ay katawan. At ang katawan ay pintuan. At ang pintuan ay bukas na. Ngunit habang sa Lucena ay pinapasok ng alikabok ang hangin, sa liblib na bahagi ng bundok Banahaw, humarang ang apat na matatanda. Tinatawag silang tagapagsinag, tahimik, baliw sa tingin ng tao. Ngunit sa kanilang ugat dumadaloy ang lihim ng panahong mas matanda pa kaysa sa Kristyanismo. Sila ang mga nagbabantay ng mga selyo, mga may hawak ng mga orasyon na hindi na binibigkas ng mahigit dalawang daang taon. Ang kanilang tirahan, isang bahay na batong pula, nakabalot sa mga ugat ng punong balete. Walang adres, ngunit nakikita ng mga tinatawag. Ang pinakamatanda sa kanila, sila kay Bino. Bulag mula pagkabata, ngunit nagbabasa ng mga pagkasira ng lupa gamit ang talampakan. Sa kanyang balat, nakaukit ang sinaunang baybayin. Hindi tinta, kundi pilak na kinalmot ng kidlat noong araw ng kanyang kapanganakan.
Siya ang unang nakaramdam ng pagyanig ng pintuan. Sa altar ng batong itim, umikot ang alikabok. Nagliyab ang kandila sa lamig. Sinimulan nilang buhayin ang orasyong tinatawag na pagpapaalala. Dahil ang alikabok ay gawa sa pagkalimot at tanging alaalang hindi nabubura ang makakapigil dito. Gamit ang dugo ng agila at abo ng unang nabaliw sa duwende, ginuhitan nila ang lupa. Ipinahid sa kanilang balat ang mga pangalang wala nang nag-aalala. Bawat ukit naging sugat. Bawat sugat naging liwanag. Bawat liwanag, tumatawag sa dilim. Ngunit hindi natatakot dito. Sa gitna, inilagay nila ang garapon ng buhay at kamatayan. Sisidlan ng kalansay ng pusang ipinanganak sa araw ng eclipse. Kung ito'y magliliyab, ibig sabihin ay sumabog na ang pintuan. At isang gabi, nagliyab ito. At dumating ang unang alon ng mga duwendeng itim. Hindi sila dumaan sa bintana. Hindi sila dumaan sa pinto. Pumasok sila sa ingay, sa paghinga ng hangin, sa kaluskos ng dahon, sa pag-iingay ng mga makina ng mundo, hanggang sa gumuho ang lahat ng tunog. Nawala ang kampana, nawala ang busina, nawala ang pag-iyak. Sa buong Quezon, ang katahimikan ay kumain sa lahat ng tunog. Ang tanging naririnig ay ingay ng alikabok. Ngunit sa bundok, nananatiling buhay ang tunog. Dahil binabantayan ng tagapagsinag ang liwanag na hindi nasusukat sa mata. Sa bawat panalangin, bumukas ang bubungan ng bahay. At mula rito'y lumabas ang mga nalimutang diwata at spiritong bantay upang humarang sa alikabok. Akala nila'y kaya pa. Hanggang sa isang gabing kumulog, may lumabas mula sa dilim. Isang batang babae. Nakapaa. Dugo ang mga kuko. May selyo sa dibdib. Tahimik siyang tumayo sa labas ng bilog na may ukit na orasyon.
Hindi siya nagdilim. Hindi siya sumigaw. Pinanood lamang niya ang mga tagapagsinag habang sa loob ng kanyang mata may lumulutang na bibig na nagsasalita, hindi gamit ang salita, kundi gamit ang alaala ng sakit. Siya si Lira. Hindi nasisidlan. Hindi rin lubos na alipin. Nagising siyang higit pa. Sa kanyang presensya, durog ang katahimikan. Pumutok ang garapon ng buhay at kamatayan. Pumutok ang langit sa ibabaw ng banahaw. Pulang kidlat na parang kuko ng duwendeng ginuhit sa balat ng langit. Sa kauna-unahang pagkakataon, natanong ng isa sa mga tagapagsinag kung ang bata ay katawan ng alikabok, ngunit hawak pa rin ng sariling loob. Siya ba'y anak ng dilim o susi sa liwanag? Hindi nila nasagot dahil sa harap nila, si Lira ay ngumiti. Dahan-dahan. At sa isang iglap, iniumang niya ang kanyang kamay sa harap at kinamot ang hangin. At doon nila naramdaman ang pinakamasidhing katotohanan. Hindi na sila nagtatanggol mula sa pagpasok ng kadiliman dahil matagal na itong nakapasok. Ang totoo, kanila nang tinitingnan ang magiging bagong mukha ng mundong susunod sa atin. At sa unang pagputok ng alikabok sa kanilang altar, nagdilim ang lahat. Hindi dahil pinatay ang liwanag, kundi dahil binuksan na ang paningin ng mga bagay na hindi dapat makakita. Ang pintuan ay bukas na.